Isang magandang umaga, mga kaibigan. Andito na naman po tayo para sa isang vlog na ang pag-uusapan po natin ay mga mainit na nangyayari sa ating bayan. Bago po ang lahat, gusto ko pong i-shoutout ang ating kaibigan sa Baguio City na si Viel Aguilar. Shoutout, Viel, sa iyo at sa iyong kapamilya. Gusto ko rin pong i-shoutout ang aking older brother, ang aking kuya, si Engineer Aquino na nasa Bahrain. Nagtuturo po siya ngayon. Siya po isang ah, teacher sa Bahrain. Sa mga O F W na taga Bahrain, shoutout po sa inyo lahat. Ingat-ingat po tayo lagi dyan. Alright? Yan. Gusto ko pong ah, pag-usapan natin. Actually, three topics. Maikli lang po itong vlog na ito. Una ay ang paghamon ni Ka Waldy Carbonell ng duelo kay Baste Duterte. Yan. Mga kaibigan, noon pala, itong si ah, Ka Waldy Carbonell na isang ah, kilalang ah, journalist, mamamahayag, ay hinamon na pala noon ni dating ah, Mayor Rody Duterte sa Davao City. Hinamon niya ng duelo. Sa harap siguro to ng munisipyo dahil he was still um, a mayor back then. Alas nuwebe ng umaga sa Davao City. Pumunta si Ka Waldy Carbonell ayon sa kanya. At mga kababayan, hindi po sumipot. Hindi sumipot itong si Mayor Rody Duterte. Ano kaya? Natakot? Naduwag kaya kay Ka Waldy Carbonell, mga kababayan? Kaya hindi po siya nagpakita. Itong palang ah, si ah, former Mayor Rody Duterte, ayon po ito sa mga salaysay, pinanood po natin yung vlog ni ah, Ka Waldy, siya po ang pinaniniwalaang ah, mastermind o nag-utos sa pagkakapaslang o pagkakapatay ng journalist na si ah, Jun Pala. Yan po ang pahayag ni Ka Waldy. Ang ah, ebidensya po niya ay si dating pulis Lascañas na isang D D S or dikit sa mga Duterte. Inamin po ni ah, Mister Lascañas na sila po ang tumira kay ah, Jun Pala na isang journalist.
at uh, mamamahayag. Ayon po kay uh, Mister Lascañas, utos po ito ni dating uh, Pangulo Rody Duterte na siya po noon ay isang mayor pa lang. Nagalit daw po itong si Duterte kay uh, Ka Waldy Carbonell. Pinadala nga po si Ka Waldy sa Davao para po i-cover itong story po na to sa pagkakapaslang ni Jun Pala, at binalaan daw po siya na pag makita niya si Waldy Carbonell ay sasampalin niya po. Yan po ang sinabi ni uh, former Mayor Duterte. Pag makita ko yang si uh, Carbonell, pagsasampalin ko yan. Alam niyo mga kaibigan, naalala ko lang na meron nga pong pinagmanahan itong mga anak. Kuhang-kuha po nila ang mga linyada, ang mga paboritong linya ng kanilang ama. Kagaya po ni Baste, mahilig pong manakot. Naalala niyo po ba nung sinabi niya po sa media na meron po siyang sasampaling general, and he was referring to General Torre. Pero mga kaibigan, hindi po yun nangyari. Hindi po yun nangyari. Parang tatay din po ito na magaling magsalita pero takot gawin. Yan po. Pumunta si Ka Waldy Carbonell alas nuwebe ng umaga. Matagal na. Dahil ito po ay nangyari nung mayor pa noon si former President Digong. Alas nuwebe ng umaga, nandun siya, naghintay. At ready na po siya makipagduelo kay Digong Duterte. Pero alaws, hindi po siya, hindi po siya sumipot. Natakot. Ay, natakrot gayam. Adatak-takrot na datoy Digong, nalaing lang sumao. <laughs> Magaling lang palang magsalita, pero wala namang gawa. Kung talagang kakasa pala yung isang tao, wala. Uh, tiklop! Tiklop din si Digong during that time. Hindi po siya nagpakita sa lugar, sa venue ng kanilang kung sila, saan sila ay magdudwelo. Wala. Tiklop, hindi nagpakita si Mayor Duterte. Kaya ngayon, itong pong si Ka Waldy, siya naman po ang naghahamon This time, mga kaibigan, mark your calendar, tutukan po natin ito. At dito po natin makikita kung meron niyang uh, tapang tong uh, Young Duterte na si Mayor Baste Duterte. Tignan po natin dahil ngayon ang hamon ni uh, Ka Waldy Carbonell, gagawin po ito sa Luneta, sa harap mismo ng statue ni Doctor Jose Rizal. Yan. So mark your calendar mga kababayan, tignan po natin kung hindi po maduduwag itong si uh, Baste Duterte. November ten at nine in the morning, same time. Tignan po natin kung meron nga pong uh, ibubuga itong si Baste Duterte. <laughs> Actually, itong uh, si uh, Ka Waldy sabi pa niya, kahit dalhin mo pa si Bato, hindi raw natatakot si Ka Waldy kahit mer- magdala pa siya ng mga kasama kagaya ni Bato, ni Bong Go. Yan. Talagang bilib po talaga ako kay Ka Waldy. I think nasa, siguro nasa eighty na po siya. Pero hindi po siya natatakot. Siya po'y naghahamon. Siya naman ngayon ang naghamon kontra kay Baste Duterte. Nagalit po si Ka Waldy dahil nga po itong si Baste. Ano yung pahayag na uh, binitawan niya? Na pasasabugin, bubumbahin niya daw po ang Ilocos Norte. Yan, mayabang din po siya. Manang-mana po sa tatay. Well, sabi nga po nila, hindi po magbubunga ng santol yung puno ng mangga. <laughs> Sana unless siguro baka grafted. <laughs> So, saan nga, nga po magmamana kung di sa tatay? Yan ang sabi niya. Bobombahin niya ang kailokohan sa norte. Dahil alam naman po natin na yan po ang turf or teritoryo ng mga Marcos. Kaya niya po sinabi yun. Kagaya daw po sa pagbomba nila sa Marawi. Kaya mga kababayan, kitang-kita po ang tapang dito ni Ka Waldy kahit po sa kanyang old age, talagang naghahamon pa rin. At hindi po yan uurong. Dahil uh, nasa kanyang dugo raw ang dugong Ilocano at Muslim. Mga kababayan, pareho pala nating Ilocano. Itong si Ka Waldy, kala ko noon Tagalog. Pero Ilocano po pala siya, may dugong Ilocano at merong dugong Muslim. Muslim, kung Muslim yan, matapang talaga. Kaya hindi po yan uurong sa mga Duterte.
Kaya abang-abang po mga kababayan, abangan po natin ang mga susunod na kabanata. Mark your calendar. At atin pong uh, susubaybayan yan. Titignan po natin kung meron nga pong balls ang mga Duterte, lalong-lalo na po si Baste dahil siya po ang kanyang hinahamon ngayon. At kahit sumakay pa daw si Bato at Bong Go, hindi po daw siya natatakot. <laughs> Kaya mga kababayan, this is very interesting. Abangan lang susunod na kabanata. Mga kaibigan, mukhang matutuloy po ang hearing patungkol po sa E J K. Pero hindi po sa lower house, hindi po sa Quadcom, ngunit ito ay gaganapin sa Senado. Initially, ang nagsasabi pong siya po ang mag-lead ng investigation ay si Bato de la Rosa, Senator Bato. Pero question po yan ni Chiz Escudero, ang Senate President, na bakit ikaw ang ano, mag-lead? Baka hindi convincing at maraming alingasngas tayo maririnig sa mga tao. Kaya ayaw po nila ipahawak kay Bato. At ngayon mukhang mangyayari na po, matutuloy na po ang investigation, ang hearing sa Senado. Pero ang narinig po natin ay si Koko Pimentel ang magiging chairman or magli-lead sa hearing sa investigasyon po na ito. Makikita po natin dito kung neutral, kung patas, kung fair si Koko Pimentel. Ganun din po ang mga ibang uh, senadores. Pero sigurado po yan, expected na po yan. Marami po sa mga senador ang uh, pabor kay Digong. Ang tanging si Senator Risa Hontiveros lang ang pwedeng magtanong, maging legit na interpellator dyan. The rest, wala na. Ano na sila? Uh, bow down. Magbabow down yan kay Digong. Dahil former president, kaya hindi po yan pahihirapan. Hindi po yan tatanungin ng husto. Si Senator Risa lang ang inaasahan po natin dyan. Ito po ang dahilan kung bakit dadalo si Digong daw sa Senado dahil most of the senators ay malapit sa Duterte. At of course, hindi po nila ipapahiya si Digong dito. Siguradong hindi po nila pahihirapan, walang mangyayari. Si Risa Hontiveros lang po ang inaasahan natin dito. Siya po ang gagawa ng kanyang trabaho. Pero the rest, wala na.
Hindi po natin inaasahan itong mga ibang senador ay talagang maghahanap po, you know, maghahanap or magtatanong at uh, hahanapin yung katotohanan. Hindi po yan. Hindi po yan mangyayari. Dahil uh, sila po ay mga tau-tauhan ni Digong. Mga dating uh, malapit kay Digong, ngayon medyo dumedistansya po sila kay ex-President Digong dahil mag-i-eleksyon at ayaw nilang uh, masira ang kanilang kandidatura dahil sa kanilang closeness kay Duterte. Mga kababayan, so titignan po natin, sabi nila Monday daw, Monday. So dadalo daw si President Digong. Tignan natin. Tignan natin kung uh, pupunta nga sa Senado. Yan na po ang masasabi natin dyan. Karamihan po sa mga senadores na yan ay pro-Duterte, kaya wag na po tayong umasa na lalabas ang katotohanan dito. Dahil kasama, puro mga kasama ni Duterte, ang mga senador. Hindi po level playing field, hindi po patas ang labanan. Dahil kadikit ni Digong marami sa kanila. Okay, ito namang si Senator uh, Bato de la Rosa ay uh, napaka-dramatic po ng tao na to. Kanya pong pinatulan yung sinabi po ni Congressman Dan Fernandez na isa sa mga generals, I can't remember the name, ito pong general na to na binibaby daw po niya sa P N P A ang anak ni Senator Bato de la Rosa. Meron pa palang uh, anak tong si Senator uh, Bato na pulis. I search. At nakita ko ngang uh, Rock uh, de la Rosa ang pangalan niya, isang pulis. So yan, nasaktan <laughs> po. Nasaktan tong si Bato de la Rosa nung sinabi ni Congressman Dan Fernandez na binibaby ang kanyang anak. Kaya nag-react po siya, nagpa-press con. Alam niyo po tong si Bato de la Rosa, matagal na pong ini-invite ito sa Quadcom pero wala, hanggang pa-press con lang po. Hindi po siya makadalo, kagaya po ni Digong na takot humarap sa mga kongresista. Hindi ko po alam ang dahilan kung bakit po siya takot. Pero maliwanag po na may kinatatakutan yan. Mukhang guilty, mga kababayan. Kaya wag na po nating iboto itong mga Duterte boys. Bato, Bong Go, Phillip Salvador, Willie Revillame, et cetera, et cetera. Wag na po nating iboto itong mga ito. Isama na po natin wag iboto ang mga trapo. Kagaya po nila Lito Lapid, mga Villar, mga uh, Calderos, eh, kapatid ni Calde, Pia Cayetano. Sino pa ba? Lahat na, Imee Marcos, lahat po ng mga trapo, wag na po nating iboto yan. Sana po'y mamili po tayo ng tama, mga tamang kandidato.
Dahil hirap na hirap na po ang ating bayan, dapat po paupuin po natin ang mga matitino, mga bagong politiko, o mga, mga bagong kandidato. Mga kababayan, lahat po ng mga kandidato ng Duterte, ilaglag po natin, wag po nating iboto. Wag po tayong magpadala sa pera sa pasoksok sa limandaan hanggang four thousand. Huwag po nating ipagbili ang ating mga boto. Ito po ay sagrado. Ito po ay para sa kaginhawaan, katahimikan ng ating bayan. Hanggang dito na lang po ang ating uh, vlog. Marami pong salamat sa lahat na nanunood. Pakishare at subscribe sa aking pong channel. Isang magandang umaga sa ating lahat.